Mister Billionaire Rejected Wife Episode seven Threat. Marcus Pove. Sally, wala dapat akong schedule meeting sa weekend, okay? Bilin ko kay Sally matapos ng huling meeting ko sa mga manager ng mga hotel na pag-aari ng kumpanya. I owned several hotels sa buong Metro Manila at sa ilang bansa sa Asia. At may na-acquire rin akong logistic company few years ago. Malaking tulong ang logistics para sa malaking mall na pag-aari ng Spencer Global, Hanks na matagal nang pinasimula ni Lolo Federico. Nung dalawang mall lang ang mayroon. Pero ngayon, hindi lang sa Maynila maging sa iba't ibang lungsod sa bansa nagkalat ang S G I Malls. Dumiretso ako sa office ko para magbihis. Plano kong puntahan si Yana ngayon. Matapos akong paalisin ni Yana sa hotel, noong nakaraang araw hindi ko na siya nagawang puntahan. Ulit naging busy na kasi ako ng sumunod na araw. Wala kasi akong maisip na idadahilan sa kanya. Hindi ko naman pwedeng dalhin ang annulment paper para lang magkaroon ako ng dahilan para lang makita siya. Nababaliw na siguro akong hindi ko magawang alisin si Yana sa isipan ko. Idagdag pang ayaw ko ring matalo sa pustahan namin ng mga kaibigan ko. Hindi ako pwedeng matalo. Malaking halaga rin ang sampung milyon. Isang mid-type luxury car na yon kaya sayang. Nagpalit lang ako ng damit saka ako nag-drive patungo sa hotel na tinutuluyan ni Yana. Pero ganun na lang ang gulat ko nang sabihin sa akin na nag-check out na si Yana kaninang umaga. Sa inis ay tinawagan ko ito. Ilang ring bago ito sumagot kaya't medyo naasar pa ako. Nasaan ka ba? Kaagad na bungad ko dahil kinabahan talaga ako nang sabihin umalis na siya sa hotel. Bakit hindi ka man lang nagsabing aalis ka na? Medyo umalsa ang boses ko. Muntik na akong tubuan ng uban dahil nagpanik kaagad ang utak ko. Bakit kasi napaka-incompetent ng manager ng hotel? Didn't I clearly told him na asawa ko ang isang guest nila? Sana man lang ni-report nitong umalis na si Yana.
Bakit ko naman kailangan sabihin sa'yo kung nasaan ako? At bakit kailangan kong magpaalam sa'yo ha, Mister Spencer?
Bakas ang amusement sa tinig nito at halata kong nakatawa siya habang nagsasalita.
Kung tungkol sa annulment sa tingin ko mas magandang ang lawyer ko na lang ang kausapin mo. Bye.
Yana, wait! Pero beep tone na ang sumagot sa akin. Bakit mo ba ginagawa sa akin to, Yana? Gumaganti ka ba ha, kainis? Pikong bumalik ako sa kotse ko saka ko tinawagan si Lolo Federico. Lolo, andyan ba si Yana? Asar na bungad ko.
Yaba, lakas ng pangamoy mo ah.
Tumawa pa ito.
Oh, nandito ang maganda kong apo. Ang tanga mo talagang bata ka, ano?
Pangasar pa nito. Grabe ka naman sa akin, Lo. Saka bakit hindi mo man lang sinabing nandyan siya? Usig ko dito.
Ah, oh, eh di ba nga gusto mo ng annulment? Mukhang plano niya kaming kausapin tungkol doon. Ha?
Lo, makinig ka. Huwag mong sabihing papayagan mo si Yana.
Sira ulo ka, ikaw ang may gusto nito batang to.
Bakit bawal bang magbago ng isip?
Uh, teka, huwag mong sabihin
Tumawa ito ng puno ng kagalakan.
nagkagusto ka na sa asawa mo, abay magandang balita yan.
Excited na saad ni Lolo Federico.
Yana P O V.
Akala ko wala ka ng planong umuwi pa dito, Apo. Ang lungkot namin dito.
Tila nagtatampo pang saad ni Lolo Juancho. Nagulat pa akong magkapit-bahay na sina Lolo Juancho at Lolo Federico. Parang naging boundary kasi ng dalawang malawak na lupain ang dalawang magkabilang bahay. Yung kanang bahagi patungo sa kabundukan ay pag-aari ni Lolo Federico at sa kaliwang bahagi naman na nasa dalawang hektarya ay pag-aari naman ng lolo ko. Isa ang pataniman ni Lolo ng mangga ang supplier ng mga matatamis na mangga sa karatig bayan ng Santa Catalina. Naroon kami ngayon sa kubo. Lolo naman, nagtatrabaho po ako kaya hindi ako nakakauwi. Pagsisinungaling ko. Ang totoo, matagal ko nang gustong bumalik. Pero ayaw ni Marcus dahil hindi ito pumapayag. Ang dahilan ko na lang ay si Marcus ang nagpupunta sa akin sa New York na kahit minsan naman ay hindi nangyari. I've been lying to my grandfather since I married Marcus. Pero ngayon kailangan ko nang sabihin sa kanya na maghihiwalay na kami. Alam kong mauunawaan niya ako. Lolo, kasi po may sasabihin ako.
Ano ba yon? Sandali, tikman mo itong mangga, Apo. Wala pa sa season ito pero ang dami ng bunga at napakatatamis. Alam mo ba ang ibig sabihin noon, Apo?
Masayang ngiti ang sumisilay sa labi nito. Ano po? Tanong ko sa pagitan ng panguya. Talagang matamis nga ang mangga.
Ibig sabihin noon magkakaapo na ako sa tuhod sa wakas.
Anito saka malutong na tumawa.
Sinabihan ako ni Fred na uuwi ang asawa mo. Abay dapat lang na magsama na kayo ng mas matagal.
Excited nitong saad. Lolo kasi, kainis naman. Bakit pa siya umaasa? Paano ko naman siya bibigyan ng apo sa tuhod? Maaga akong naulila sa magulang ko kaya si Lolo Juancho na ang nagpalaki sa akin. Kaya nga hanggat maari ayaw ko siyang biguin. Kahit alam ko naman na hindi ako magugustuhan ni Marcus noon, pumayag na rin ako para kay Lolo. Swerte na lang dahil noon pa man gusto ko na talaga si Marcus.
Nandito na pala kayo. Apo, may dala akong suha, paborito mo ito. Galing to doon sa paanan ng bundok, katatamis ng mga ito.
Masiglang turan ni Lolo Fred na palapit sa amin.
Ay pinakita mo naman ang suha na yan. Muntik nang maaksidente ang apo ko dahil diyan noon.
Saway ni Lolo Juancho sa kaibigan nito.
Ay sus, ngayong may asawa na si Yana. Yung apo ko ang bahalang manguha ng suha para dito sa paborito nating apo. Tamang-tama ang pag-uwi niyo, apo. Natapos na yung magiging bahay niyo ni Marcus kapag nandito kayo. Gusto ko sanang dito na lang kayo kaso naman nasa Maynila ang main company. Wala kasing hilig si Marcus sa ganitong hanap buhay. Kaya sana naman marami kayong maging anak para may isa o dalawang apo kaming magkaka-interest sa lupa. Marami kasing tao ang umaasa dito sa hasyenda.
Kulang na lang lumubog ako sa lupa dahil sa pinagsasabi ng mga matatandang kaharap ko. Gusto ko nang mainis. Wala man lang bang kaide-ideya. Ang mga ito na pinauwi ako ni Marcus dahil maghihiwalay na kami. Hindi pa ba sinasabi ni Marcus ang tungkol sa annulment? Ako talaga ang gagawin niyang kontrabida. Pero bahala na. Um, ano po kasi mga lolo? Muling natigil ang sasabihin kung ang kapwa kami napatingin sa kotseng ngayon ay palapit sa direksyon namin. Buti na lang sementado na ang daan na kaya hindi na maalikabok. Huminto sa parking space katabi ng isang lumang pick-up ni Lolo Fred ang kotse. At muntik ko nang mailuwa ang kinakain kong suha nang makita kong umibis doon si Marcus. Napakagwapo nito na tila isang modelong naglalakad para ipakita sa madla ang angking kagwapuhan nito. He was wearing a faded blue jeans at itim na t-shirt short, sleeve polo and black rubber shoes. Inalis pa nito ang shade nito kaya muntik nang lumuwa ang mata ko. Bakit ba pinagpala ng kagwapuhan ang lalaking tulad niya? Linti ako kasunod ng tikhim ni Lolo Fred.
Mana kasi sa akin, apo.
May pagmamalaking saad nito. Muntik ko nang matakpan ang bibig kong napabaling ako kay Lolo. Napalakas ata ang iniisip ko. Hindi ho, sigurado ako mas pogi kayo noong kabataan niyo, Lolo. Sagot ko na lang na ikinatawa ng malakas ni Lolo Fred.
Narinig mo ba yun, apo? Mas gwapo raw ako sa'yo.
Anitong tumawa ng malakas.
Bakit naman hinayaan mong mag-isang umuwi ang apo ko, ha? Marcus, abay ingatan mo naman ang apo ko.
Sermon naman dito ni Lolo Juancho.
Pasensya na Lo, excited lang ang asawa kong makita kayo.
Preskong saad ni Marcus na pumuwesto pa talaga sa tabi ko. At kulang na lang siksikin ako sa upuan. Kaya nilingon ko ito ng nagbabantang tingin.
Dapat dito kayo bang weekend sa mga apo? Tamang-tama, dadalhin ko kayo dun sa bagong bahay bukas. Next week, kompleto na ang gamit dun.
Maya-maya pa ay dumating na mula sa magkabilang bahay ang mga pagkaing ipinaluto. Bakit naman po ang dami? Di ko mapigilang komento. Para kasing may fiesta sa dami ng pagkain.
Ay ayos lang yan. Mamaya nandito ang mga trabahador para kumain.
Saad ni Lolo Juancho.
Apo, saan ba kayo matutulog ngayong gabi? Ipinaayos ko na ang kwarto mo sa itaas.
Ay bakit hindi na lang dito sa bahay ko? Naipaayos ko na rin ang silid ni Marcus, Tom.
Okay lang po. Ako na lang sa bahay tapos sa kabila si Marcus. Walang prenong suhestyon ko.
Angel naman, dapat magkasama tayong matulog, di ba mga lolo?
Muntik ko nang sikuhin si Marcus sa sinabi niya sabay akbay sa akin. Kami tabi matutulog. Nagbibiro ba siya?
Oo na nga naman. Mabuti pa dito kayo sa bahay ngayong gabi at sa kabila naman bukas.
Suhestyon ni Lolo Juancho na kaagad namang sinang-ayunan ni Lolo Federico.
Okay.
Mabilis na sang-ayon ni Marcus na ikinatitig ko dito ng masama. Pinauwi ba niya ako para sa annulment or what? Subalit ngumisi lang ito na tila nakakaloko. Marcus, sabihin natin kila Lolo ang tungkol sa annulment mamayang dinner. Suhestyon ko nang kausapin ko si Marcus kinahapunan. Umalis kasi ang dalawang matanda para umano magmadyong sa bayan.
Eh, bakit di mo pa sinabi pagdating mo kanina?
Paano ko sasabihin kung apo na sa tuhod ang pinaplano ng matatanda? Pero di bali, we need to tell them the truth anyway. May diing saad ko.
Sige, pero ikaw na lang ang magsabi. Nagbago na kasi ang isip ko eh.
Nakangising saad ni Marcus. Kaya't napatitig ako dito. Nagbago ang isip, bakit? Naguguluhang tanong ko sa isip. At mukhang seryoso ito sa sinabi. Ano bang ginagawa mo ha? Pinauwi mo ako para sa annulment kaya bakit mo ito ginagawa? Inis kong singhal sa kanya. Hindi ko alam kung gusto lang akong ibully ni Marcus. He clearly told me that he never wanted me. Na hindi niya ako magugustuhan. Na kahit sa bangungot hindi niya papangaraping makas-ex ako. So why? Ano ba kasi ang gusto mo ha? Usig ko sa kanya na ikinasilay ng pilyong ngiti sa labi nito. And gosh, he looks so damn hot with those boyish smile. Kinagat ko ang dila ko para sawayin ang sarili ko. Pero ikinagulat kong biglang humakbang palapit sa akin si Marcus. What? What? Kinakabahan tanong ko dito.
What I want is...
Napatras ako ng halos isang hakbang na lang ang pagitan namin. Kinabahan ako. Nagrigudo ng pintig ng puso ko nang manuot sa ilong ko ang mabangong amoy ng katawan ni Marcus. Nang halos kahibla na lang ang pagitan namin. His scent was really nice. Lalaking lalaki. Kinagalitan ko ng sarili ko saka ako umatras, pero muli siyang humakbang palapit. Ano bang ginagawa mo? Naiilang na tanong ko.
I'm trying to get close to you, my angel.
Stop calling me that. At anong sinasabi mong nagbago na ang isip mo, ha?
Hindi pa ba malinaw? Walang annulment na magaganap, but instead,
Nagitla ako nang wala na pala akong maatrasan dahil pader na ang nasa likod ko.
We will be living as husband and wife from now on.
Nakangising saad nito saka ihinarang ang magkabilang braso sa katawan ko. I was like his prisoner. Then he bent closer na ikinalaki ng mata ko. Habang ang mga mata ni Marcus ay titig na titig sa mukha ko at tila nagsasayawan ang kislap sa mga mata nitong tila hipnotismo na umaakit sa akin. Ah, ano, may kuryenteng gumapang sa balat ko nang ilapit ng husto ni Marcus ang mukha niya sa punong tainga ko at doon nagsalita. I could feel my bone shiver na kumalat hanggang sa talampakan ko. Never pang may lumapit ng ganun sa akin. And I almost held my breath dahil sa lakas ng pintig ng puso ko. Chantel was right. Magbabago ang isip ni Marcus. Pero bakit? What made you change your mind now, Marcus? Parang tangang tanong ko, it's obvious. Dahil hindi na ako ang matabang babaeng pinakasalan niya.
You, you made me change my mind. Yana, hindi tamang hindi mo ako pinapatulog sa gabi sa kakaisip kung anong pakiramdam na mahawakan at matikman ng isang tulad mo. Kaya gagawin ko ang lahat para maging ganap na mag-asawa na nga tayo. And, in case you're not aware, I'm so evil in bed.
Nagbabanta ang ngising sumilay sa labi ni Marcus. Pero hindi ko alam kung bakit pakiramdam ko interesado rin ako sa evil in bed na sinasabi nito.
Gusto mo bang mabasa ang buong kwento ng Mister Billionaire Rejected Wife? Mag-download ng Dreame at Yugto app, search for author Zindy Rivera, or mag-join sa aking V I P page para sa full access ng episode. Check the link sa description box below. Thank you. Please subscribe.